May bago po tayong batas, yung Republic Act number 11976 o yung Ease of Paying Taxes. Ano po, talagang maski sa mga financial international website nakita ko ito eh. Talagang naka-headline dun sa kanila, no? Pero layo po nitong paigtingin ang revenue collection sa pamamagitan ng digitalization initiatives. Paano po ito makakaambag sa 8-point socio-economic agenda ng pamahalaan?
Naku, malaking bagay po kasi marami pong nag-aabang <laughs> dito sa batas na ito.
Oh.
Yung mismong individual taxpayers, pati na rin po yung mga businesses natin, no? Malaking ano po to, malaking bawas sa burden, no? Lalo na kunwari yung mga micro enterprises natin. So naka-define sa batas na pag halimbawa hanggang 3 million lang yung gross sales mo, considered ka na ano na micro. So number one, hindi ka magiging withholding tax agent. Kasi pag ganun po kasi, imagine niyo po kung maliit lang yung iyong negosyo, pagkatapos sa bawat, kunwari, empleyado mo, ikaw yung mag-withhold ng taxes sa bawat mga, let's say, mga transaction mo, may kontrata, ikaw mag-withhold, tapos mag-fill up ka ng mga kung ano-anong form, sasubmit mo, <laughs> dire yung ganun ho ba?
Madami.
Yung masyadong malaking ano, malaking abala pa sa iyo, eh maliit ka lang naman na negosyo. So yun, natanggal po yun, pero syempre, yung pong individual, kailangan siya yung ano, siya yung magbabayad ng buwis sa sarili niya. In any case, ni-simplify din po naman to. Tapos tulad nga po ng sinabi niyo, naka-digitalize po to. Pwede kayo magbayad anywhere, pwedeng manually, pwede ring electronically. Meron pong authorized na ano na magiging app para dito. So, malaki pong bagay ito, pati nga po yung mga rules eh, sinimplify ito, pati yung mga documentation requirements. So, naging mas ano po, naging mas madali para sa ating mga ano sa mga negosyo.